Uy, la. Uy. Uy, ano, bro? Ba't may dugo yung paa mo, bro? Uy, la. Uy, la. Uy, ano yung putok na yun? Guys, ano yun? Dito banda yun, guys. Uy. Ano yung putok kanina, bro? Oh, ba't nandito ka, bro?
Kanina, ba't kasi, bro?
Saan natin ikutin? Uy, bro! Takbo! Uy, ano, bro? Ba't may dugo yung paa mo, bro? Wala bang... Uy, la. Ha? So guys, inabot na tayo ng umaga dito, guys, no? Yung kasama natin, guys, si Wing, hindi ko pa rin nahanap. Buti na lang may dala akong extra damit. Umambon kasi kagabi kaya nabasa yung damit ko, guys. Yung damit ko nabasa. Basang basa yung damit ko, guys. Asa na kaya yung kasamahan ko? Si Wing, asa na kaya yun si Wing, guys? Grabe, nasa bundok na tayo, guys. Napakatahimik ng lugar. So dito tayo inabot ng umaga, guys, no? Tara, hanapin na natin yung kasama natin, guys, si Wing. Baka maabutan pa tayo dito ng bumaril sa amin kagabi. Kailangan hindi tayo uuwi hanggat hindi natin nahanap si Wing. Yung dala kong damit, guys, basang-basa sa ambon kagabi. Yung short ko medyo ano pa, basa pa din yung short ko, guys. Eh. May duyan dito, guys, oh. No.
Hindi pa tayo masyadong malayo sa ano guys. Kailangan natin magdoble ingat. Hindi pa tayo malayo sa ano. Doon sa may pumaril sa amin kagabi. May duyan dito guys. Baka hindi tayo uuwi hanggat hindi natin nahanap si Wing. Tik yung huling putok kagabi. Saan na hindi natamaan si Wing noon guys. May duyan dito guys. Ano to? Kailangan natin magdobleng ingat. Baka marami sila guys. Baka hindi lang yung nag-isa. Yung bumaril sa amin kagabi, buti hindi kami hinahabol. Ang pinag-alala ko lang guys, yung huling putok kagabi. Baka si Wing yung binaril. No? Yun yung pinag-aalala ko eh. Baka si Wing yun. Sana hindi. Sana mali yung iniisip ko guys, no? Ito, parang sakahan to dito guys, oh. Parang sakahan to dito. Baka may tao dito guys. Kailangan natin mag-ingat. Kasi kagabi, kahit na ano, hindi man lang niya kami tinanong kung ano yung pakay namin, talagang tinaga kami nang walang tanong-tanong. Tsaka binaril pa kami guys. Nang walang tanong-tanong guys kung bakit kami nandito. Imbis na magtatanong, uy, la, tatanong, uy, la, tatanong, uy, la, ano yung putok na yun? La! Guys, ano yung putok na yun? Dito banda yun guys. Puntahan natin, baka si Wing yun. Hindi tayo uuwi hanggat hindi natin kasama si Wing guys. Dito tayo. Tik na yun. Saan ba banda yun? Eh, hindi rin kasi tayo pwedeng sumigaw eh. Hindi natin pwedeng tawagin si Wing. Baka matuntun tayo. Uy, parang may narinig akong boses dito guys. Ayun, parang may nagsasalita. Parang may nagsasalita guys. Kailangan natin magtago. Kailangan natin magtago guys. Dito tayo magtago. Uy. Parang marami sila. Parang marami sila guys. Parang marami sila guys. Marami nga sila guys.
Parang marami sila. Tago tayo guys. Parang marami sila. Parang marami sila guys. Tago tayo.
Titingin ka sa unahan ko. Tayo bro.
Bro! Bro!
Uy! Uy! La!
Bro! Putik! Ano yung putok kanina bro? Aray!
Binaril kami kanina bro.
Ha?
Pinagbabaril kami bro.
Ano yung putok kanina? Oh, ba't nandito ka bro?
Binaril kami bro. Kanina ah. Kuan kasi bro. Nung nagpunta ko doon sa bahay niyo bro. Nag-alala yung mga magulang ninyo bro kasi hindi na daw kayo umuwi.
Bro, ayos ka lang bro.
Ngayon, bro, buti na lang nagtanong ako doon sa mga tao doon sa baba. Sabi nila, dito daw nila kayo nakita na pupunta. Yung kubo doon bro, na nadaanan ko, yun yung nakita ko doon sa video niyo eh, yung in-upload niyo.
Oh. Nandun pa rin yung bumaril sa amin bro.
Oo bro, nandun bro. Akala ko nga kung ordinaryong kuan lang yun. Nagkukuha ng kahoy, yun pala, binaril na ako bro eh. Ngayon naman, muntikan ko na.
Bro, wala kang tama bro.
Muntikan akong
Ikaw ba yung pinutukan kagabi ng huling putok bro?
Oo, yun bro.
Putik niya. Bro, hindi kaya sila marami dito bro.
Marami din siguro bro. Hinabol kami bro eh.
Parang marami sila.
Ako talaga yung hinabol talaga bro. Muntik ko na nga madali ito bro eh. Kaso akala ko kasi kalaban si Bro Wing pala.
Naghiwalay kasi kami kagabi bro eh.
Oo.
Sobrang dilim kasi hindi namin pinailaw yung mga cellphone namin para hindi kami masundan. Bro, ayos ka lang bro. Ha?
Kailangan bro.
Okay lang bro.
Wala ka bang tama?
Wala ka bang kuan bro? Wala.
Yung, ano bro, yung huling putok na yun. Kayo ba yung binaril?
Yun nga.
Oh, kami yun.
Oo bro, kami. Ito sana bro eh. Madadali ko na sana kung hindi ko lang nakita yung mukha niya.
Oh.
Buti nung sakalin ko na sana, nakita ko si Bro Wing pala. Yung humabol pala sa akin na nagpaputok doon kanina, bumaril sa akin. Yun din po yung nagpaputok, humabol din sa amin. Kaya pinaputukan kami kaya napatakbo na kami.
Baka papunta dito yun bro.
Kaya nga bro eh.
Baka marami sila yun.
Ha?
Huwag kumpiyansa dyan bro.
Labanan ba natin?
Ano kaya ba natin yun bro? Mag-isa lang yun eh.
Kaya natin yan bro.
Mag-isa lang yun eh.
Oo.
May kutsilyo naman ako dito.
Ikaw bro, may dala.
Meron din ako dito bro.
Meron ako dito bro, may kutsilyo ako dito.
Labanan natin.
Ito, meron tayo dito guys.
Ikaw bro Wing.
Meron ako.
Meron ako dito bro. Dito pala si bro Jenick. Nagkaabot na kami dito.
Bro. Wala kayong mga tama, bro.
Wala, bro. Ikaw, bro.
Ikaw, bro, Wing.
Wala naman.
Uwi ka lang.
Hindi kayo nakasunod yun, bro.
Hindi tayo nakakasiguro, bro.
Siguro dami sila.
Baka sinusundan.
Ilan ba yung humabol sa inyo?
Isa lang yun.
Yung nakita ko dito, bro, isa na lang yung nakita. Pero yung doon, bro, yung kasama.
Nakita mo? Nakita mo yung bumiril sa inyo ngayon? Yan ba yung kagabi?
Parang yun na nga. Yung binaril sa atin.
Putik niyan. So, anong gagawin natin? Dalihin natin yun, bro.
Dalihin natin, bro.
Total, tatlo naman tayo eh.
Oh, kaya natin yan. May mga dala naman tayo.
No? Maghiwa-hiwalay tayo. No?
Oh.
<clears throat> So, saan natin iikutin? Uy! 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 Bro! Takbo! Bro! Bro, dito tayo, bro. Dito, bro. Dito. Eh.
Tayo, bro.
Tik mo.
Wala sa uwi, bro.
Huh?
Wala nakasunod sa atin.
Eh, siguro hindi na tayo nasundanan, bro.
Oh, bro.
Tik na yan. Uy, hello, bro. Ba't may dugo yung paa mo, bro?
Ha?
Uy, may dugo.
Wala. May tama ka, bro.
Bro, tik. May tama si Idol Wing. Bro, upo lang. Upo ko lang, bro.
Bro, bro. Hawakan mo lang, bro.
Upo ko lang.
Hawakan mo. Huwag mong bitawan, bro.
Upo ko lang, bro. Upo, bro. May tama si Idol Wing, guys.
Sige, guys. Parang hindi ko namalayan, guys. Tinamaan na pala ako.
Bro, wala bang nararamdaman, bro?
Okay lang naman, bro.
Daplis lang yan. Baka daplis lang yan.
Wala.
Anong gagawin natin, bro?
Kailangan natin mag...
Kailangan natin makaalis dito, bro.
Oo, bro.
No?
Bro, Wing.
Baka
Wah, bro, malalim ba sugat mo, bro?
daplis lang, bro.
Tapos lang.
Daplis lang to.
Oo.
Kaya pa, bro.
Okay lang to tayo, bro. Kaya
Uwi na lang tayo, bro.
Bababa siguro natin yun, bro. Ha?
Uwi na lang tayo.
Ikaw.
Kailangan nating maano yung sugat ni Wing eh.
Sige, sige. Sige, bro. Saan tayo daan dito, bro?
Hindi ko na ako sigurado eh. Hindi ko kasi kabisado itong lugar na to eh.
Hindi ko alam yung daan dito, bro.
Patayin kaya na muna natin yung camera natin, bro.
Dito, bro.
No?
Oo, bro.
Sige.
So guys, update namin kayo, guys, ha. May sugat pala si Idol Wing, guys. Nadaplisan yung ano niya, yung hita niya. Nadaplisan yung hita ni Idol Wing, guys. Eh, grabe.
Sheesh. Tara. Bro, baba na tayo bro.
Tara bro.
Si Wing kasi.
Lalayan natin si Bro Wing bro.
Marami na yung dugo na ano sa kanya bro. Bro, tara bro.
Tara.
Tara. Sheesh, grabe. Asa na kaya tayo banda bro? No? Bro, yung sugat mo bro. Kumikirot, kumikirot ba o hindi?
Ah, okay lang. Okay lang, okay lang bro. Hindi naman. Okay lang to.
Daplis lang ba bro?
Adaptes lang to.
Grabe. Sobrang layo na ng narating natin bro. Hindi na natin alam kung saan tayo dadaan para pauwi.
Dito siguro tayo bro.
Hindi kasi natin dito.
Oh, subukan natin dito.
Sige.
Dito parang paakyat ito dito bro.
Oh, parang paakyat to sa bundok eh.
Parang wala nang daan dito.
Saan ba tayo bro?
Dito tayo. Gagawa tayo ng sariling daan bro. Bro, sabihin mo pag di mo na kaya yung sugat mo bro ha. Okay. <clears throat> Ingat kayo bro. Kayo bro, baka may ahas bro. Eh, grabe layo na nalakad natin bro. Ah. Bro, gutom na gutom na ako bro.
Ito din bro. Uhaw na uhaw na rin ako bro. Ano, baba tayo. Alis muna tayo.
Tara, hanapin natin yung ano.
Hanap ng daan dito pa baba. Tara.
Bro, ingat tayo ha.
Alas lang tayo bro.
Oo, hindi natin kabisado yung lugar eh. Grabe, sobrang tuyo na tuyo na talaga yung lalamunan ko guys. Ah, dami pang nangangagat na ano. Ang tawag nito. Yung mga langgam.
Aray. Medyo nahilo na talaga ako guys. Bro. Nahilo na ako bro. Kagabi pa ako walang kain eh. Saka walang inom na tubig. Eh.
Parang nahihilo na ako bro.
Parang pababa dito sa unahan bro. Dito tayo sa unahan bro.
Oh, sige.
Dito tayo pababa dito.
Matinik na ano. Dandahan ganito bro ha. Baka masagi niyo.
Okay.
Ano, yung mga tinik yung mga puno dito guys. Eh. <coughs> Uy, la.
Uy, la, la.
Putik na yan.
Putik.
Sumisala na mo nimo. Cool.
Kol.
Sumisala na mo nimo.
Bro, kumpiyansa bro.
Ha? Putik.
Bro, kumpiyansa bro.
Sumisala na mo nimo. Mag-vlog raman mi. Ha? Aray.
Bro, wala bang tinamaan?
Wala akong tama bro. Ikaw bro.
Ikaw bro, Wing.
Wala naman bro. Wala naman akong tama.
Ha?
Ah, tik niyan.
Talaga ng baril mga idol. Okay ka lang bro.
Ayos lang ako bro. Ikaw.
Ayos na ako bro. Okay lang bro, okay lang.
Hindi ka tinamaan bro.
Wala bro, wala.
Ikaw.
Okay lang bro.
Putik. Ah, may ano po, may tattoo pa bro.
May tattoo sa bro ah.
Hindi kaya logo nila yan sa ano nila bro. Grupo nila.
Baka siguro bro. Hindi kaya malaking grupo ito bro.
Kaya nga eh.
Delikado tayo nito bro. Di ba? Baka hindi mga basta-basta grupo ito.
Ano bang klaseng baril to bro? Ngayon lang ako nakakita nito bro.
Parang homemade shotgun yata ito bro.
No?
Oo.
Parang ano lang, parang sila lang yung gumawa ng mga baril nila.
Kaya nga bro.
Ano gagawin natin dito, bro?
Eh. Hayaan na natin yan bro. Alis na tayo bro.
Baka may mga kasama ito dito, bro. Kailangan natin makaalis dito ng mga...
Kaya nga eh.
Alis tayo ng mabilis dito, bro.
Oh, tara tara.
Tara.